Ayun guys, natampok na natin yung mga dahon sa paligid. Grabe, ang daming dahon. Baka mamaya hipan to ng hangin. Baka bumalik na naman dun. Kailangan na natin ilagay to sa basura. Yon, dapat hindi to maano ng hangin eh. Uy, may bata. Ala, nadapa yung bata guys. Uy, okay ka lang ba?
Oo, okay lang ako. Natalisod lang ako eh.
Uy, may alaga ka. Saan mo nakuha yan?
Doon sa gubat sa likod doon ko lang siya nakita.
Ah, ganun ba? Sige, sana makakuha din ako ng ganyan. Sigurado ka, okay ka lang ha. Baka mamaya may sugat ka.
Oo, okay lang ako. Sige, salamat. Alis na ako ah.
O sige, bye-bye. Yan guys, nadapa pa yung bata. Nakita nyo ba yun? Nadapa siya sa harapan natin. Uy, tara na guys. Punta na tayo sa bahay natin. Mag-almusal na tayo. Tapos na tayo maglinis. Kakain muna tayo. Uy, wala na pala akong pagkain dito. Punta nga ako ulit dun sa may taniman natin. Kasi andito yung mga pagkain ko eh. Ayun guys, andito yung mga pananim natin oh. Dito yung pagkain natin. Ay, nakalimutan ko palang magtanim nakaraan. Kinuha ko lang. Magtanim-tanim nga muna tayo guys. Eto oh, dami nating pagkain dito. Tanim muna natin tong kalahati. Tapos, yung kalahati, kakainin natin. Yun, tsaka babaunin pala natin sa maggagala na naman tayo guys. Malapit na tayong matapos. Tapos, pupunta tayo dun sa Uwu City. Ito na guys, kakainin na natin to. Ay, babaunin pala. Para pagpunta natin sa Uwu City, may baon tayong pagkain. Tignan nyo, dami ko ng mga prutas. Oh. 4 na baril oh. Panis. So tayo na guys, alis na tayo. Sarado lang natin yan. Punta na tayo sa Uwu City guys. Ay, ito pula muna. Maglalaro muna ako isang beses lang. Whee! Ah, tama na. Ano kayang gagamitin ko guys? Ito ba o ito? Ang motor na lang siguro guys. Tara na. Tara na. Let's go! Yun na guys, malapit na tayo sa Uwu City. Wow, may nakasalubong pa tayong truck. Ang bilis na na. Uy, may bago ng bantay dito sa gasoline station ah. Pero hindi tayo magpapagas dyan guys. Diretso tayo dito. May shortcut dito eh. Alam ko eh. Papunta sa BG House. Yan, di ba? Nakita nyo, shortcut yun guys. Andito na tayo sa BG House. Dito ko na lang muna ipapark ang motor ko. Ay, oo nga pala. Yung ano ko pala, nandito. Yung isa ko pang sasakyan. Kunin ko nga dito. Wala yata si Dave dito. Kunin ko na dito ko kasi pinark to eh. Wala kasing parking nakaraan kasi puro lang kay Dave na ano, sasakyan yung nandoon eh. Yan, o di ba? Akay na dito na Naunahan ako palagi ni Dave magpark dito eh. Dapat akin parking dyan. Uy, wala yata si Dave dito guys. So, ang tahimik ng lugar dito. Wala yung mga sasakyan niya. Tara na guys, pasok na tayo sa BG house. Pasok na natin tong mga dala natin pagkain sa rep. Oh, ang ganda na ng bahay dito guys, no? Dito na ako titira guys. Oh, anong nangyari? Bakit bukas ang rep? Ano ba yan? Sino nang pumasok dito? Bukas ang rep oh. Ang gastos naman sa kuryente. Nakabukas ang rep. Tapos yung microwave bukas din. Sino kayang pumasok dito? Tignan nyo guys oh. Ayan guys oh, isasara lang to. Hindi pa magawa. Ano ba yan? Ang dami ko pa naman mga pagkain dito. Baka napanis na to. Yan, baka mabulok to guys kasi nakabukas ang pintuan ng rep natin. Sino kaya ang pumasok dito? Tara, hugasan muna natin tong mga carrots tapos ilagay natin sa ano, sa rep. Ayan, hugas na. Tapos ito pang patatas, hugasan natin guys. Yan, nahugasan na guys. Ilagay na natin to sa rep guys. Sarado na natin yan guys. Sino kaya nagbubukas ng rep ko dito guys? Alam nyo ba? I-comment nyo nga sa baba kung alam nyo kung sino nagbubukas ng rep ko dito. Kaya tara na guys, huliin natin kung sinong nagbubukas ng rep natin. Magtatago tayo guys. Saan nga tayo magtatago dito? Ay sige guys, dito pala tayo magtago. Sa may dito yan. Tignan nga natin kung kita dito. Ayan, hindi naman siguro tayo kita dito guys.
Uy, kukuha na akong pagkain dito sa BG house. Wala naman tao eh. <laughs> Tara, tara.
Uy, kita nyo yan guys. Alam na natin kung sino nangunguha ng pagkain.
Uy, ang sasarap ng mga pagkain ngayon dito ah. <laughs> Kuha na tayo. Tara, tara, magmadali na tayo. Baka mahuli pa tayo guys.
Uy, tara na guys, dito tayo dumaan para makita natin siya. Dito tayo guys, so abangan natin siya.
Uy, what? Andito pala ikaw, sweet.
Uy, saan ka galing ha? Ba't ka nandyan sa loob ng bahay ko?
Eh bakit? Di naman ikaw pala akin nandito. Minsan ka lang eh. Pumunta ako doon sa may kusina. Sinilip ko lang.
Ano sinilip mo lang?
Hindi, hindi. Kumuha talaga ako ng pagkain. Gutom na gutom na kasi ako eh. Papalitan ko din yun.
Di ka naman nagsasabi. Tapos nakalimutan mo pang nakabukas ang ref.
Eh syempre, nagmamadali ako. Baka may makahuli sa akin eh.
Baka mamaya mapanis sa mga pagkain ko dun. Tapos yung kuryente ko maging ano, mahal.
Eh bakit kasi di ka naman umuwi dyan? Para wala nang papasok eh.
Di simula ngayon, dyan na ako titira.
Uy, talaga ba dito ka natitira? Magagamit mo na itong mga CCTV.
Oo, dyan na ako titira para hindi ka na manguha ng pagkain.
Oh, mean. Uy, tara, sunod ka dito. May papakita ko sa'yo.
Ano naman yun?
Basta, basta, sobrang tagal mo kasing nawala dito sa BG house eh. Kaya meron ako dito parking lot.
Uy, kaya pala hindi na pakalat-kalat ang mga kotse mo sa labas ah.
Oo, ito, sa likod ng BG house nakalagay yung mga kotse ko.
Kaya pala may space na dun sa bahay ko.
Oo, eh dun ka na kasi tumira sa BG house para lagi ka na nandyan.
Oo, dun na nga ako titira eh.
Uy, nasa BG house na siya ng Uwu City. Let's go!
Go!
Teka, dahil kakabalik mo lang dito, eh maglaro tayo.
Ano naman ang laruin natin?
Doon tayo pumunta sa may Uwu City dagat. Meron dun mga speedboat. <laughs>
Talaga ba? Tara, tara!
Tara, gamit tayo ng sasakyan dito. Siguro eto na lang. Tara, sakay ka dito ah.
O yaman, dami sasakyan.
Sakay, sakay.
Ay, ang galing ah.
Ito atras na tayo.
Uy, ang galing. Ang ganda na ng mga sasakyan mo ah.
Siyempre, dito yung daan papunta sa Uwu dagat oh. May shortcut dito.
Oh, ang dami mo nang alam dito ah.
Yon, dire-diretso lang tayo dito. Ayan oh, may kalaban pa ako sa tindahan doon.
Uy, may bagong bukas pala dun.
Oo naman, eto na, Uwu City dagat na oh.
Uy, ang lapit lang pala. Akala ko malayo.
Eto, dito na tayo sa may dagat. Oh, teka, may mga nakaharang, dahan-dahan lang tayo. Oops, eto na, nandito na tayo. <laughs> Baba tayo, bilis.
Uy, ang ganda dito ah.
Oo, nandito sa dulo, mga speedboat. Tara, tara.
Uy, ang ganda pala dito oh.
Diyan sa may dulo.
Diretso lang.
Oo, dito. Ay, ano, pagbaba.
Wow, paano pumunta dyan?
Eh di, tatalon tayo sa tubig. Mababaw lang yan.
Mababaw lang ba yan? Sige nga, ikaw nga mauna.
Whee!
Eh di basa ka?
Oh, lulutang ako.
Wee!
Uy, sakay!
Ay, pasakay. Ayan, nakasakay na ako.
O, diba? Tara, bumiyahe na tayo.
Uy, ang galing naman na ito.
Tignan mo, may pangmayaman na boat, oh.
Uy, ang laki. Baka may may-ari dyan.
Kaya nga, tara, mag-enjoy-enjoy lang tayo dito. Napakabilis pa naman eh ito.
Kaya nga, wala na ako makita. Nasa gitna na tayo ng dagat.
Uy, ang daming mga corals.